Isa na naman bangko ang madadagdag sa humahabang listahan ng mga nagsara nga dahil sa kakulangan umano ng pondo.
At sa pagsasara ng Export and Industry Bank, namomroblema ngayon ang mga kliyente nito, lalo na yung may mga milyong pisong deposito kung maibabalik pa ng buo ang pinaghirapan nilang pera. Saksi si Bernadette Reyes.
Hindi na kami makakuha ng pera. Eh, yung lahat ng aming mga pagnegosyo nandyan. Yung pasweldo nga lang nila ngayong payroll eh. Kulang pa ng kalahating milyon eh. Naibibigay nila tapos makukuha mo June pa.
Sa pagkadismaya, hindi na napigil ni Annabel na maiyak matapos datnang sarado ang main office ng Export and Industry Bank sa Makati, kung saan mayroong milyong-milyong pisong deposito ang kanyang mga kumpanya. Nasaksihan din ang pagkadismaya ng mga depositor sa iba pang branch ng bangko, gaya rito sa UN Avenue sa Maynila.
Nabulaga po. Hindi ko po alam na ganun. As nasarado na pala. Question mark pa po. Hindi ko pa po alam talaga. Kasi? Po. Kasi po, ngayon ko lang nakita. Ngayon lang po ako napadaan dyan. So, yun po. Hindi ko po alam kung paano at saka anong gagawin.
Ayon sa Bangko Sentral ng Pilipinas, isinara na ang Export and Industry Bank dahil sa kakulangan ng hawak nitong pondo para tumbasan ang halaga ng account ng mga depositor kung magwi-withdraw sila. Ang mga ari-arian naman nito o asset, hindi pa agad magiging pera.
Na-anticipate na nila na bago matapos ang araw, may mga magmamature na deposito na di nila kakayanin. Base sa kanilang analysis, nagsabi sila sa BSP na di na nila kayang i-serve yung mga deposits na yon.
Ang lahat ng branch ng Export and Industry Bank sa buong bansa isinailalim na sa pamamahala ng Philippine Deposit Insurance Corporation o PDIC simula alas 9 ng umaga kanina.
That's our responsibility to secure all records and to determine exactly the state of condition.
Pag-aaralan ngayon ng BSP kung bakit kinulang sa pondo ang Export and Industry Bank.
Maybe combination of bad luck, wrong decisions, kinapos sa kanilang rehabilitation.
Mayroong mahigit 50,000 na depositors ang Export and Industry Bank sa may 50 branches sa buong bansa. Pero ayon sa PDIC, kahit sarado na raw ang bangko, hindi pa rin daw dapat magpanik ang kanilang mga depositors. Simula katapusan ng Hunyo, ibabalik na ang mga deposito. Pero limitado lang sa insured na halagang hanggang kalahating milyong piso.
For deposits with balances of 10,000 and below, who have current addresses and if they do not have any outstanding borrowings, then they do not need to file deposit insurance claims. But if their accounts are more than 10,000, then they have to file.
Ang balanse para sa mga higit sa kalahating milyong pisong deposito, malalaman lang kung maibabalik pa at kung buong makukuha kapag nabenta lahat ng ari-arian ng bangko at nabayaran ang mga utang nito. Pero bago ang bentahan, hihintayin muna kung may ibang bangkong interesadong mag-rehabilitate nito o di kaya'y may bago mag-i-invest ng pondo sa susunod na 90 araw.
Magkakaroon ng nationwide forum simula May 2 para talakayin ang proseso ng pag-claim ng deposit insurance.
They need their evidence of deposit, passbook, or a certificate of a time deposit, the evidence of deposit, and we will match that.
Marso noong nakaraang taon nagsara ang Banco Filipino. Makalipas ang halos 6 na buwan, ang LBC Development Bank naman. Pero bago nito may nauna ng halos 200 rural banks, 21 thrift banks at isang commercial bank na nagsara sa nakaraang 10 taon. Sa kabila nito, tiniyak ng BSP na nananatiling matatag ang banking industry sa bansa. Ako si Bernadette Reyes, ang inyong saksi.